Gusto ko ma... Pag pinindot niya yun. Ayan na ang aming special delivery. Annyeong! <laughs> Pumunta pala. Hindi pala sa atin yun. <laughs> Akala ko dito.
Ang lapit-lapit na, igaganon pa.
<laughs> Wow, mali. Wow, mali pala guys. Sorry naman. Tao lang. Ayun siya. Oh. Finally, ayan na yung amin. Hindi nga lang nakasakay.
Eh,
Hindi nga lang nakasakay sa ano.
mukhang masarap.
Sa gano'n, no? <laughs> Nangangarap ako kanina eh.
Nangarap ka pa eh.
<laughs> Hindi, hindi pala ilalagay kasi malapit ka.
Ano lang yung order mo eh.
<laughs>
Gusto mo, igaganon pa. Logi.
Wow, mali.
Logi baterya.
<laughs> Take two. Wow, mali. <laughs> Ayan guys, oh, daming tao dito. Hanggang second floor yan. Si Mayor. Soju na naman. Kanin, hay. Kanin. Hindi ka magkanin?
Hmm.
Kumukulo na ang aming samgyetang. Kain muna kami. Bye-bye.